Ito yung mga magagandang gusali dito sa loob ng Intramuros, guys. I-try nyo pasyalan ito at i-try nyo rin i-enjoy. Pagkat para sa akin ay they are architecturally napakaganda, guys, ang kanilang pagkagawa. So yan, kaya na-appreciate ko sila, guys. I don't know kung ako lang ito or ako lang ba yung nakaka-appreciate ng mga ito. Pero most likely hindi naman, guys, di ba? Yun siguro yung bias, sabihin kong bias ko, ano. Pero alam niyo guys, eh, bawat building dito ay napakaganda, guys. Ang ganda ng mga pagkagawa. Ito yung Manila Cathedral, of course, alam natin yan. Ito naman yung harap ng Fort Bonifacio. Yan yung nasa harap niya mismo. Sa likod ko ay yan yung Fort Bonifacio, guys. Ito naman yung Palacio del Gobernador na kung saan dito nanirahan yung kumbaga parang presidente na ng Pilipinas yung time na yon. Kasi siya yung secretary ng Spain at that time, di ba? Yung ganon arrangement. So, dito, marami pa kayong matutuklasang mga building na luma, guys. Kakaiba yung Intramuros, talagang preserve nila. At ayan, makikita natin. Meron pa nga dito, guys, so dinadayo ng mga bikers tong lugar na ito. Meron pa nga dito yung hindi pa nare-restore totally. Marami pa sa loob ng Intramuros ang hindi pa na-restore. Sana ma-restore na soon para talagang ma-preserve ito para sa ating sa kinabukasan. Magaganda yung mga nasa loob ng Intramuros. At of course, beside dito sa architectural genius na ito ay of course yung history, di ba, guys? So, alam naman natin yung history natin na nasakop tayo ng mga Kastila sa loob ng 333 years and more than that, of course. Hindi na, mahirap natin matanggal yung influensya dyan kasi sa mga kalsada, sa mga apelyido natin, at iba pang mga pangalan dito, guys, ay karamihan ay mga Spanish in origin, di ba, guys? Ayan, subukan lang din natin na pasyalan ito para i-appreciate yung mga buildings na nasa loob ng Intramuros. Marami ito, guys, konti lang itong mga nakunan ko. Konting-konti lang. Pero kung makita niyo sila, guys, ay talagang mamamangha kayo sa pagkagawa ng mga ito. Yung Architectural genius na tinatawag. Sobrang ganda, namamangha nga ako, guys, pag nakikita ko ang mga ito. Kagaya nito, first time kong nakita ito noon. Wala pa akong na kagaya noon na nakita. Even up to now, isa pa lang yung ganong nakita ko, guys. Ito, I mean, what I mean is this, guys. Oh, ano yan, guys, ang tawag dyan? Hindi ko nga alam eh. Pero nakita ko siya dyan sa loob ng Intramuros. Ang ganda ng building na ito, lumang-luma at very massive pa, guys, ah. Napakalaki niya, guys. Kung mapasyalan niyo siya, pasyalan niyo siya sa loob. Dito, nandito lang ito sa loob ng Intramuros. Napakaraming mga interesting facts dito at mga building na mga luma at talagang preserve, which is nagugustuhan ko yung mga ganon, yung na-preserve na mga building, lumang building. Marami kasing mga istorya behind it or the history behind ng mga building na ito, guys. Actually, nung World War II, na-level lahat yan. Kaya konti lang yung natira. Nirestore na lang yan, mga guys. Kasi nga, syempre, binomba ng binomba itong Manila noon para mapalaya tayo sa mga Hapones na sumakop sa atin. Pero ang ganda ng lugar, guys. Pasyalan nyo lang, guys. Madaming mga kwento kayong kapupulutan dito ng aral. Maraming kwento, lalo na kung mahilig kayo sa history, ay talagang mamamangha kayo dito. Tara, pasyal na!